Kanuton mga padi, masarap kumain habang nag-aariya kami ng mga niyog dito sa bundok. Kapag ikay gutom o kaya naman uhaw, kanuton lang ay sapat na, masustansya pa.
Na.
Nagluto na rin pala kami dito ng ginataang pako para sa aming tanghalian. Sakay na tropa sa aming adventure. Kamusta ang mga padi, mga tropa? Merry Christmas sa ating lahat. Sana'y naging maligaya ang Pasko natin sa taong ito.
To.
Ngayong araw pala ay nandito ulit tayo sa bundok para tumulong sa pag-aariya ng mga niyog. Pero bago yan mga tropa, nakita ko itong alagang kambing ni Papa. Nakakaawa naman. May sugat ang kanyang paa at may mga uod na rin ito.
Man. Pa.
Pasintabi na lang po sa mga kumakain dyan. Itinali lang namin muna ito para gamutin ang kanyang paa.
A.
Pero kapag hindi ka na umayan, kaldereta ka ngayong bagong taon.
Ya hala.
Sa parting ito ay bising-busy si Padiris kakanggot ng mga niyog. Katulong ko pala dito si Pantit, siya yung taga-ipon ng mga niyog. At ako naman ang nakatoka para hakutin ang mga niyog papunta sa aming payag.
Aga. Buti.
Buti na lang malimlim ang panahon ngayon, kaya hindi masyadong hihingalin ang kalabaw ni Almar.
Kaya. Mal.
Malnourished pa naman ito. Halos isang linggo na rin kaming nag-aariya ng mga niyog. Hindi namin matapos-tapos dahil minsan ay lumalakas ang buhos ng ulan, minsan ay umiinit naman.
Hindi. Hindi.
Hindi mo talaga maintindihan ang panahon ngayon, paiba-iba.
Ba.
Bago kami bumiyahe ay natai muna itong kalabaw ni Almar dahil sa sobrang busog.
Alam.
Alam nyo ba mga tropa, napakabagal talagang kumilos ng kalabaw ni Almar. Pinabilis ko lang sa video na ito. Kailangan mo pa itong lapnitan para maglakad ng mabilis. Hiniram lang kasi namin ito ngayon dahil ang kalabaw namin ay bagong panganak.
Ya hala.
Sa parting ito, habang nagtatambak ako ng mga niyog ay nakapagluto na rin itong aking kapatid. Ginataang pako pala ang ulam namin ngayong tanghalian mga tropa.
Pa.
Malapit na rin kasing magtanghali sa mga oras na ito.
To.
Habang naghahakot ako ay may nakitang niyog si Pantit. Tignan nyo mga tropa, yang butas na yan, kinutkot yan ng amid. Sa mga magtatanong kung ano ang amid, isa pala itong uri ng wildcat o musang sa Tagalog. Sa inyo ba mga tropa, alam nyo ba kung ano yung tinutukoy ko? Pa-comment na lang dyan sa ating comment section para malaman ko kung anong tawag nun sa inyo. Sa puntong ito, nagpakuha muna kami ng kanuton para uminom ng sabaw nito.
Nyo.
Nakakauhaw na kasi sa mga oras na ito, magtatanghali na. Ang sarap talaga ng sabaw ng kanuton, parang Sprite lang.
Hmm.
Pati nga itong si Pantit ay napainom na rin ng sabaw.
Siyempre.
Siyempre, ito ang pinakamasarap dyan, ang laman ng kanuton.
Na.
Dahil nalalapit na ang bagong taon, tamang-tama ito para sa salad natin mga tropa.
Pa.
Sinimulan ko na nga ditong kumain ng kanuton mga tropa. Grabe, ang sarap talaga nito. Dito sa aming probinsya, magsasawa ka na lang ng kanuton kapag nagkokopra. Halos tatlong pirasong kanuton ang naubos dito ni Pantit.
Kami. Tit.
Gutom na gutom na daw siya kasi magtatanghali na.
Na.
Kaya dali-dali na kaming nagpunta ng payag para kumain.
In.
Maya-maya pa pagkatapos namin kumain ay nagdesisyon ng kaming umuwi.
Wi.
Nakasabay na rin pala namin dito ang aming tropa na si Jason pauwi. May mga dala siyang kanuton at guyubano.
Wi.
Gagawin daw niyang salad ngayong bagong taon. Ang sarap talaga sa pakiramdam mga tropa, lalong-lalo na kapag pauwi ka na.
Ang. Da.
Dahil napaka-presko ng hangin dito sa daan at napakaganda ng tanawin dito mula sa taas.
An.
Tanaw na tanaw namin dito ang dagat ng Sorsogon mga tropa.
Ya hala.
Kita-kits ulit sa ating susunod na adventure.